Good morning, guys. Good morning po sa inyong lahat. Ito na naman, starting na naman tayo ng trabaho ngayon. Sabado po ngayon. Kaya sahod-sahod mamaya, guys. Saka ang araw na to, guys, ay ingat-ingat po tayong lahat. Ang bawat isa sa atin. Lahat ng manggagawa po, ingat po kayong lahat sa inyong pagpasok sa trabaho, sa mga trabaho natin, lalo na yung mga, ano, yung mga <clears throat> medyo mga maselan na trabaho. Ingat-ingat po kayo, mga kasama. At huwag niyong kalimutan po mag-pray sa ating mga protection bawat araw, mga guys. Yan lang po ang masabi ko sa inyo. At guys, shout out po sa lahat ng mga followers natin dyan, saka mga viewers natin, mga friends natin. Good morning. Salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Thank you, thank you, thank you, thank you. I love you all. And please subscribe my channel, Balanay Pak TV in YouTube. Okay guys, thank you very much.